Magandang gabi. Ako po si Ruel. Isa akong volunteer sa simbahan dito sa bayan namin. Lumaki ako sa piling ng mga madre at pari, mga taong itinuturing kong pangalawang magulang. Tahimik ang buhay ko, payak at panatag. Pero may mga panahong kahit ang pinakabanal na lugar ay tinatahanan ng mga nilalang na hindi kayang paalisin ng dasal. At ang karanasang ito ay hindi ko kailanman malilimutan. Nagsimula ito noong buwan ng Setyembre, taong twenty twenty-one, panahon ng kapistahan ng aming patron. Kaya abalang-abala kaming lahat sa paghahanda. Bilang isa sa mga matatagal ng volunteers, ako na ang madalas inuutusan tuwing gabi. Ayusin ang altar, magwalis, at minsan ay bantayan ang loob ng simbahan kapag wala ng tao. Isang gabi, naiwan akong mag-isa. Bandang alas onse na ng gabi nang matapos ang huling misa. Habang abala ako sa pagliligpit ng mga bulaklak sa gilid ng altar, napansin kong may kakaibang lamig na bumalot sa loob. Hindi ito yung ordinaryong simoy ng hangin na galing sa bintana. Iba ang pakiramdam nun. Parang may humihinga sa batok ko. Mabigat at mabagal. Lumingon ako. Wala naman akong kasama. Ipinagkibit balikat ko lang. Baka pagod lang ako. Pero nang bumalik ako sa harap ng altar, doon ko napansin ang isang bagay na hindi ko inaasahang makikita. Sa loob ng confessional booth, sa gilid ng simbahan, sarado yun palagi. Ngunit nakabukas ang kurtina. Nakabukas. At may tila aninong nakaupo sa loob. Hindi ko makita ng malinaw, pero tiyak ko may nakaupo sa loob. Walang ilaw doon, pero malinaw ang hugis. Isang tao, nakayuko at hindi gumagalaw.
Dahan-dahan akong lumapit, Boss Pao. Tangan ang flashlight ko, pinanindigan ko na ang tapang ko. Baka naman isa lang sa mga madre na nagdasal. Pero nang itutok ko ang ilaw sa loob ng booth, wala namang tao. Walang kahit anong bakas. Pero ang upuan ay basa. Parang may umupo doon na basa ang katawan. At sa sahig, may bakas ng paa. Basang-basa rin. Paa ng taong walang sapatos. Diretso sa likod ng altar, paakyat. Hindi ko alam kung ano ang nagtulak sa akin, pero sinundan ko ang bakas. At sa likod ng altar, may maliit na pintuan. Madalas itong nakasusi, pero nang hilain ko ang knob, bumukas ito ng kusa. Ang loob ay imbakan ng mga lumang imahe. Luma ng santo, sirang upuan, kandilang di na nagamit, at mga estatwang hindi na ipinoprosesyon. Amoy amag doon, napakadilim at walang bintana. Pagkapasok ko, naramdaman kong bumigat ang hangin. Parang may nakatingin sa akin mula sa dilim. At doon, Boss Pao, sa pinakadulo ng silid, nakita ko ang isang imahe na hindi ko pa nakikita kahit kailan. Isang malaking estatwa ng isang anghel, pero hindi kagaya ng mga karaniwang anghel na may maliwanag na aura. Ito ho ay nakayuko. May pakpak na punit-punit at sa halip ng ngiti, may bakas ng puot sa muka. At sa base nito, may nakaukit na Latin. Ang nakasulat ay Non omnis sanctus est angelus, na ang ibig sabihin ay hindi lahat ng banal ay anghel. Boss Pao, habang nakatitig ako sa estatwa, parang gumalaw ang ulo nito. Konting-konti lang. Pero sapat para mapaatras ako. At mula sa likuran ko, may narinig akong yabag. Mabagal iyon, parang nakapaang babae. Nilingon ko agad, ngunit walang tao. Pero narinig ko ang mahinang tinig. Hindi sigaw, hindi bulong, isang umiiyak. Sunod-sunod, papalapit, paikot sa akin. Wala akong makita, Boss Pao. Pero ramdam ko ang presensya.
Lumabas ako sa silid. Mabilis ang hakbang ko. Pagbalik ko sa altar, bumalik na sa normal ang lahat. Tahimik na muli. Parang walang nangyari. Kinabukasan, kinausap ko si Sister Lourdes, ang pinakamatanda sa mga madre. Tinanong ko siya tungkol sa estatwang iyon. Ngunit namutla siya. Ang sabi niya, noon daw ay may isang bata na naging sakristan sa simbahan. Magaling daw, masipag at palaging nagdarasal. Pero isang araw, natagpuang patay sa likod ng altar. Nakayuko, duguan ang mga mata, at sa tabi niya ay may bakas ng itim na kandila at mumo ng basag na rebulto. Simula noon, nagsimula raw makakita ang ilang madre ng itim na anghel tuwing hating gabi, na sinasabing kinukubkob ang kaluluwa ng sakristan na hindi matahimik. Kaya isinara ang maliit na silid, ipinako ang pinto, itinago ang estatwa. Pero ako, ako ang nakahanap muli. At simula ng gabing iyon, kada gabi na mag-isa ako sa simbahan, may naririnig akong yakap ng hangin. Hindi dasal, hindi rin awit, kundi isang pabulong na iyak na galing sa likod ng altar.